Ayan, oh. Hindi ko alam kung bakit. Malaki nga pag ano, oh. Nakong bakla. Konting-konti na lang. Ay, bili ko na yung vitamins. Ayan. Ah! Ah. Ah, nilagyan ko na. Ano? Ano kunyari? Nagja-jogging. Nakakaya. Ay, Diyos ko.
Magandang araw, bayan. Saglit naming puputulin ang inyong pagbabasa ng dyaryo upang ihatid sa inyo ang isang mahalagang balita. Kasalukuyang pinaghahanap ng mga otoridad ng isang grupo ng mga Hapon at Pilipino na involved sa pag-i-smuggle ng mga paltik na baril. Bibigyan daw ng pabuya na limang daan libong piso ang sinumang makakapagturo o makakahuli sa nasabing sindikato.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Anong bola sa sinabi ko?
Hindi mo naman ibibigay yun eh. Laki-laki nun eh. five hundred thousand? Ano ka nasisira ulo?
Eh bakit ba marunong ka pa sa akin? Eh ako ang nagbabalita. Baka suntukin kita dyan eh.
Sige nga, subukan mo.
O ano?
Aray!
Nakita mo hinahanap mo?
Kala mo hindi kita papatulan ha? Sandali.
Sige nga!
Ha?
Haba ng baba mo!
Ha?
Oh!
Teka.
Sige!
Hmm?
Aray!
Bima, three plus three. six po, ma'am. Very good. Ang galing mo na talaga. Siyempre, magaling po kayo magturo, ma'am eh. Dumali na naman ang sipsip. O, ikaw naman, Popoy. three minus three. Ayan na, ayan na. Pasneya. Pagdating sa akin, ang hirap ng tanong. Palibhasa may favoritism.
<laughs> Tingnan mo to, pre. Basahin mo. Kakatawa.
Patingin, patingin, pre. Ah, ito. Iwasan ba ba iwasan ma galit sa sa Teka lang.
Wag na nga, wag na nga. Putang. Kapag ka ganyan ka magbasa, bukas ka pa matatawa. Lobat na yung cellphone ko, hindi ka pa natawa.
Grabe ka naman, di ka makapaghintay.
Oh, wala na. Hindi na nakakatawa.
Teka lang, binabasa eh.
Hindi ako natutuwa. Alis, alis ka na, alibad barnak sa mukha mo.
Ang sungit mo naman, kaya ka mukhang tipaklong eh. Sa susunod na, huwag ka na magpabasa sa akin ah.
Visit.
Dear Charo, inutusan ako ni Papa ng bayaran yung kuryente pero hindi ko po binayaran. Nahikayat kasi ako ng tropa na bumili ng raffle ticket na ang premyo ay isang bagong kotse. Sinabi ko po kay Papa yung ginawa ko at sinuntok niya po ako sa nguso at pinagtatadyakan. Kinabukasan po ay laking gulat namin nung may nakaparadang bagong sasakyan sa harap ng bahay namin. Naiyak po si Papa, Ate Charo, kasi sasakyan po iyon ng Meralco at puputulan na kami. Binugbog po ulit ako ni Papa.
Sinong pumatay kay Lapu-Lapu? Popoy. Aba, hindi ako, sir. I'm not a killer, no? Duh. Anong sagot yan? Ang tanong ko sa'yo, sinong pumatay kay Lapu-Lapu? Aba, hindi nga ako, sir. Paulit-ulit. Sira ulo ka talaga. Gusto ko makausap yung nanay mo. Maliwanag? Ma, pinapatawag kayo sa school. Sir, ano pong ginawa ng anak ko? Tinatanong ko lang naman yung anak niyo kung sinong pumatay kay Lapu-Lapu. Sabi niya hindi daw siya. Ah, ikaw pumatay kay Lapu-Lapu? Hindi no. Baka ikaw, ma, ikaw yung pinapatawag dito eh. Hoy, mas lalong hindi ako yung pumatay kay Lapu-Lapu, no?
Batang pasaway at lahat sasabay.
Hello, Mental Hospital, good morning.
Hello? Mental hospital po ba to?
Opo, mental po ito. Bakit po?
Eh, itatanong ko lang sana kung may pasyente pa ba kayo dyan sa room uh, one two three?
Ay, wala na po. Nakatakas po kaninang umaga. Bakit niyo po na itanong?
<laughs>
O, bakit kayo tumatawa?
Wala ho. Sinigurado ko lang po kung talagang nakatakas na ako.
Morio?
<laughs>
Buisit ako sa ex ko. Nag-P M ba naman? Sabi, parang ang cute mo ngayon. Pwede ba tayong lumabas sa February fourteen? Parang tanga kasi yun, nakakaasar. Hindi na ako! Please! Ayoko ng ganun, ex na yun. Parang tanga. Tapos sabi niya pa, ano, uh, kain lang tayo sa labas tapos ikaw na bahala kung saan mo gusto. Para kasi tanga nakaka... Hindi ko yung sisiputin, no? Parang tanga yun. Nakakainis talaga. Oo. Hindi naman ako ganun. Ex ka na nga, tapos nagpi-P M P M ka pa ng ganun. Tapos tinanong ko kung ano ko oras. Ah, ano kasi <laughs> hindi kasi, pero Hindi ako available ng time na yun. Oh, sabi ko hindi ako available ng three o'clock, mga seven. Gano'n. Ah, hindi, ayoko pala. Ayoko, ayoko. Kasi ayoko talaga. <laughs> Kakainis siya, ayoko. Ayoko nag-P M siya ng ganun. Hindi ko na nga siya re-replyan. Bukas na lang. Ah, ayoko na! Ayoko na! Ayoko!
Hoy, Popoy, di ba magaling ka sa math? Oo naman, mother. Best in math kaya tong anak mo sa may school. Ay, talaga ba? Sige nga, sagutin mo tong tanong ko sa'yo. Go! May tatlong inggitera. Parang ikaw, ma? Char. O tapos, nagpakamatay yung isa. Tapos, ilan na lang yung natira? Dalawa. Ang basic naman, ma? Mali. Ah, inggitera nga, di ba? So, nainggit yung dalawa kaya nagpakamatay rin. Nako, sipsip ka lang ata sa teacher mo eh. Hindi ka naman talaga marunong eh. O M G, ba't mo alam?
Sinong mga tao ang nauna sa mundo?
Ang mga taong nauna sa mundo ay mga intsik.
Tarantado. Mga Hudyo ang unang tao sa mundo.
Mga intsik ang unang tao sa mundo.
Hudyo ang unang tao sa mundo.
Intsik ang unang tao sa mundo.
Hudyo.
Intsik.
Sinong nagpako kay Kristo sa krus?
Mga Hudyo.
Kita mo na, di unang Hudyo.
Saan naman bumili ng pako ang mga Hudyo?
Sa Intsik.
Unang Intsik.
Hello? Pwede na ng pizza? Pwede mo order ng puto bumbong? Hello? Tintinda ng hamburger? Pwede mo order ng palitaw? Hello? Ito ba yung hardware? Meron kayong martilyo? Pukpuk mo sa ulo mo! Hello? Ito ba yung grocery?
Oo. Ah, ito ba yung six seven two four two six nine?
Shoutout sa mga kabataan dyan! Ma, anong ulam?
Tama.
Sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone.
Oo.
Galaw-galaw din.
Ganon, tama, galaw-galaw, ha? Ako nang gigigil ako sa yung bata kayong neneng big, sobrang sipag na ninegosyo, nagtitinda. Tapos ikaw nakahiga lang dyan. Ay, bakit ma? Ah, ito, nagtutupi ako ma para tulungan naman kita. Para makapagpahinga ka naman. Ayan, ganyan, ha? Nang matawa naman ako sa'yo. Ay, muntik na.